Malapiesta kung tutuusin ang eleksyon sa ating bansa, kaya naman ang ilang negosyo, lalo na yung mga nagbebenta ng personalized items, lumalaki ang kita tuwing election season. May news to go si Athena Imperial.
Sa hilera ng mga tindahang ito sa Juan Luna Street ng Barangay 287 sa Binondo, Maynila, buong taong mabibili ng maramihan ang iba't ibang item tulad ng t-shirt, sombrero, bag, tuwalya, pamaypay at kung ano-ano pa. Para raw ito sa mga mamimiling mahilig magpa-personalize ng mga gamit o di kaya'y regalo. Pero sa isang election year tulad ng taong ito, lumalaki raw ang market ika nga ng mga produktong ito.
Lahat ng mga pwede na mga printable na pwede naming printan, bali lahat po yun pwede naming isupply para sa kanila.
Sa 40 taon sa negosyo ng tindahang ito, halos dumodoble raw talaga ang kanilang kita tuwing mag-e-eleksyon. Pinakamabenta raw para sa mga kampanya ang mga t-shirt na dekulay.
These are the very popular colors. We also sell caps, cotton twill, eco bags of multicolors and multi-sizes.
Eco bag. Pero hindi lang mga tulad nila ang nakikinabang tuwing election year, kundi pati na rin daw ang mga nasa service sector.
Kailangan mo ng mga leaders, kailangan mo ng mga watcher, poll watchers, kailangan mo ng mga abogado.
Batay nga sa datos ng National Statistical Coordination Board, kapansin-pansing tuwing election year ay tumataas ang gross domestic product o yung kabuoang kita ng mga negosyo at serbisyo sa bansa. Halimbawa rito ang annual GDP rate noong 2004, 2007 at 2010.
Starting 2004, at least 1.7% growth addition. Gawa ng 2003, ang growth natin lang is 5%. 2004, thanks to election, 6.7%. Election spending contributes anywhere from 1 to 2 percentage points more to our GDP.
Kumpara sa ibang bansa, talaga raw malapiesta ang eleksyon dito sa atin. Kaya tila mahirap daw na magkaroon ng kampanyang walang kakambal na sandamakmak na paraphernalia.
In the next 10 years, in the next 20 years, no. I don't think so. Hanggat yung election ay labanan ng mga political dynasties, hanggat yung ating election ay labanan niya ng mga personalities, wala tayong maasahan na isang well-founded, fair, and politically educating and ethically enlightening.
Athena Imperial, GMA News.